Hello everyone! So, my husband, yung akin pong asawa ay medyo naawa sa akin kasi naiinis ako dahil marami akong piniplay. Tapos, yung aking laptop ay medyo humina po siya. At lagi na siyang nadadala sa, um, sa <laughs> repair shop. So, ngayon, naawa. So, binilhan ako ng computer. I am late because my husband already unboxing my new lap, my new computer, and he did not let, he did not told me. So now it's late. It's never, it's better late than never. Right, honey?
I don't know.
<laughs>
Yes.
See, yes.
Okay, so wait for this to finish up.
This is the love for, for YouTube. The love for YouTube.
Yeah, that thing is good enough for me 'cause I, I don't use it that for that much, but I do use it for a few things, and all of my stuff is on it. I'll just set this here for the moment, and I'll get this one. Sweetheart, can we move some of this stuff out of the way?
No. Because I'm not done with them. I, I did not unbox yet.
We'll unclutter this area.
<laughs> This is for the love of YouTube. And you see guys how my husband really support my, my craziness.
Oops, I unplugged yours.
Oh <laughs> Lord.
Hmm.
Actually, I just,
Where's, where's this one plugged in?
honey, I already unplugged it. It's already here.
Oh, did you? Okay. Yeah, so you really need to unclutter this area. It's a mess.
So you want me to change the table?
No, I just need to get rid of some of the stuff that I got. It blocks the way.
At ayan guys, nakaset up na ako ha. This is for the love of, uh, YouTube. Ayan. Ayan. Hindi ko po alam na binilhan ako ng aking asawa ng computer. Kasi lagi akong nag-iingay doon sa aking laptop ay humihina po siya. Nag, uh, naglalag po siya. So ngayon, meron na talaga akong pang-play. Ito po ay pang-play lang po talaga. Ayan. Sabi ng asawa ko, ang gulo-gulo daw ng aking, uh, mansion. Ang gulo-gulo daw. Kasi mga kapatid, itong bahay namin ay tatlo lang po ang kwarto. So yung isa, office ng asawa ko. Yung isa ay aming master bedroom. So this is my office, our sunroom. Itong aming sunroom po mga kapatid, ang aking opisina. Ayan.
Ayan. Dito po ako nagkakanta kapag ako po ay bored. Ayan, may piano po ako. <laughs> May piano po ako. Kompleto po ako mga kapatid. May piano, may gitara at kung ano-ano pa. Wala naman akong natutunan. Ayan. Sabi niya, bakit daw ang, ang gulo-gulo ko? Ayan. I-office ko naman ito. Walang pakialamanan, di ba mga kapatid? Kadadating lang nito. Kadadating lang. Ayan. Kasi kinuha ko <laughs> Kasi kinuha ko yung luma niyang desktop. So, naawa. Ayan. Binilhan ako ng bago. Ang saya ng buhay ko. Okay guys, that's it for today. Ayan, di ba? Ang ganda. So, magulo po talaga yung aking opisina mga kapatid. Ito po yung aking kaharian. Ayan. Kapag nag-i-snow po, dito ako nag-YouTube habang nag-i-snow. Habang nagta-typhoon <laughs> naman, kitang-kita ko rin naman yung typhoon doon. Ayan. Ayan. Awaan doon, palakad-lakad sa loob. <laughs> Ayan mga kapatid. So, that's it for today guys. Salamat ng marami po sa inyong panonood. Ayan. Hindi po ako nag... Ayan. <laughs> Ayan. Masaya lamang po ako mga kapatid. At yung aking asawa po talaga ay napaka-supportive. Uh, kahit po siya medyo naiinis na sometimes sa akin kasi nga, um, sabi niya nga sa akin na pa-prioritize ko daw po talaga yung YouTube kaysa doon sa mga importanteng bagay. Hindi naman sa ganun. Siyempre, kailangan ko ng views, di ba? Kailangan natin ng views, kailangan natin ng revenue. So, sinasabi ko sa kanya, i-play mo kasi ako. Sabi niya, <laughs> no, ayaw niya. <laughs> Kaya ayan, ayan, ayan. Ayan, nagugutom. <laughs> Nagugutom na naman si Manong. Balik na naman. Pasensya na po kayo, ang aming kusina ay napaka-dumi. Ayan guys, so that's it for today. Thank you so much for watching. Bye!